Magandang araw na naman sa inyong lahat, mga kalakbay. So ngayon nandito ako ngayon sa taas ng bukid. Nandito naman po ako sa taas ng bundok para uh, syempre uh, para gumawa ng po ng uh, video para po sa inyong lahat, mga kalakbay. Nandito po ako ngayon sa taas ng bukid ng aming lugar dito po sa aming barangay sa Tabgon, Caramoan, Camarines Sur. Dito po yan sa taas po ng San Vicente. Uh, kahapon po nag, uh, nag-video po ako tungkol sa Uh, sa dagat po ako nag-video, 'di ba? Nakita nyo po yung sa dagat pong video ko kahapon. So ngayon naman po, dito naman po ako sa taas ng bundok ng uh, San Vicente. Nako, napakaganda po rito kasi uh, nap- bukod sa napaka-presko pong uh, hangin ang inyong uh, malalanghap. At syempre, um, hindi rin po magpapatalo ang kagandahan ng mga tanawin na talaga namang mag-e-enjoy ka. At talaga namang uh, uh, pakiramdam mo talagang parang mawawala yung mga stress mo sa buhay. So ngayon, maglalakad tayo at eh, ipapasilip ko po sa inyo at ipapakita ang napakaganda pong mga uh, tanawin na pwede nyo pong pasyalan dito po sa aming barangay. So ayan, maglalakad na tayo. O, di ba? Ayan na po. Yan ang aming karagatan dito. Maglalakad tayo dito sa unahan para mas uh, makita ninyo kung gaano po kaganda ang aming lugar. Dito po yan sa Bicol. Ayan. O, di ba? Ayan. Habang naglalakad tayo, may makikita tayong mga kakahuyan po rito, di ba? Yan, napakaganda po ng kapaligiran dito. Talagang napaka presko at parang ang sarap pong tumira dito. Ayan. So ngayon, malalapitan na po natin ang may nakita pa kong isang kalabaw. Ayan, sana hindi po ako maano, yung tinatawag dito sa amin <laughs> sa Bicol na masuag yung ang kanyang sungay, di ba? Nakakatakot, delikado, di ba po? Ayan. Ayan ang kalabaw. So uh, hindi po ako pwede <laughs> lumapit kasi baka um, baka matapang po ang nasabing kalabaw na ito kasi hindi ko po ito kilala, hindi ko po alam kung sino po ang may-ari ng kalabaw na ito. So ngayon dito naman tayo sa may <laughs> gilid nito. So ayan, o di ba? Tsaka syempre meron po ditong mga bayabas. Kaso wala pong bunga eh. Ayan po, ay, ito po ang bunga ng, ay <laughs> ito po ang katawan ng bayabas, o di ba? Kaso wala pong bunga eh. Sayang po eh. O ayan. Ito po ang bayabas na ko, napakaganda po ng um, bayabas dito. Kaso wala pong ano, wala pong bunga eh. Ayan, habang naglalakad tayo, syempre um ayan. Napakaganda pong um, bukid, napakaganda pong bundok. So ayan, kung nakikita nyo po yan, yan po ang tower ng Smart uh, tsaka Globe. Sa taas po yan ng Mount Carmel, Caglago. Ha, di ba? So ayan, talaga namang the best ang Caramoan pagdating sa kapaligiran, pagdating sa karagatan, at pagdating sa um, napakasarap na hangin na inyong malalasap. O, di ba? O ayan, di ba? Naghahanap tayo ng bayabas kasi uh, parang gusto ko pong kumain ng bayabas. Um, wala pa akong makitang bunga. O, di ba? Tapos may nakita po ko dito, ito po ang tinatawag dito sa aming tubo-tubo. O, te- kaso wala rin pong bunga eh. <laughs> Sayang nga po eh, wala ang bunga talaga, pero maghanap pa rin tayo at hindi tayo mawawala ng pag-asa, di ba mga kaibigan, mga kalakbay? Habang nabubuhay, may pag-asa, o di ba? At sana po makakita po ko ng isang bunga, kahit isa man lamang pong bunga kasi um, gusto ko pong um, kumain <laughs> ng bayabas kasi um, nakapunta na po ako rito sa taas, kaso wala po talagang bayabas siguro dito. Ayan. O di ba, maghanap tayo ng bayabas. Oh, may nakakita kong isa. Yan. Kaso medyo maliit eh. Di bale. Eto oh. <laughs> Isang bayabas lang ang aking nakita mga kalakbay, pero okay lang kasi um, ah, gusto ko talagang kumain ng bayabas, o, di ba? Mm. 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 Sarap. Napakasariwa at napaka-preskong bayabas po. So ngayon nagtataka po kayo kung bakit um, ang mga in-upload ko pong video wala na pong mga sound effect. Kasi lagi na lang po akong uh, nakaka-copyright. Ang dami ko na pong mga videos na nakaka-copyright. Sayang naman po yung ano effort ko kasi talagang pinagpaguran ko naman po talaga eh. Kaya minsan na lang po akong mag-upload na may mga music background. Yan. Maghanap pa rin po tayo ng bayabas. Hmm. Kaso nag-iisa na lang po siguro eh. Ay ito, mayroon pang isa. Hmm. Yan. Hmm. Kukunin na natin yan para um, kainin ko. Ayan. Hmm, diba? Hmm. So sa inyong lahat po, salamat po sa inyong um, pagsubaybay at panunod po ng aking video. Sana po hindi po kayo magsawa at sana po uh, palagi po akong suportahan ninyo. At uh, ganun din po ako, sana po uh, patuloy po tayong magtulungan para sa ating kinabukasan. Uh, malay po natin, swertihin po tayo, o di ba? Salamat po sa inyong lahat. Bye-bye!